Good morning, guys. Andito na naman tayo sa umagang maliwanag at maliwalas na umaga. Wala nang bagyo, guys. Umalis na si Inting. Kaya andito tayo, nagkakape na naman tayo ulit. Ayan, yung recipe natin sa umagang ito. May lugaw pa rin tayo, guys. Hindi mawala ang lugaw sa atin. Kasi yan yung maganda sa katawan natin, yung lugaw. Yung mga Intsik nga, hindi sila gaanong kumakain ng kanin, lugaw lang yung kinakain nila. Ayan o, may saging at may tuyo. Yun yung pinagpapares-pares natin sa ating almusal sa umagang ito. Yan si Miss Maganda, yung kasama ko dito. Yan. Ganun tayo dito guys sa farm. Yan. Umaga, nagkakape. Tapos maya-maya konti, punta na tayo sa ating araw-araw na ginagawa. Yung paupo-upo. Ayan, kape na tayo guys. Yan. Yan, to kape natin. Yan, kape tayo guys. Mainit ang kape. Maliwalas na umaga natin lahat guys. Maliwanag na ang sikat ng araw. Nakita naman ninyo. Nakita nyo ang araw guys. Maliwanag na maliwanag. Nilagyan yung ano, dapat yung mangkok.
Dali
Yan, yung lugaw natin.
Dali malumimig.
Yan. Dito nilagay yung lugaw para mabilis lang lumamig. Mainit pa kasi oh, bagong ahon pa sa ano, galing sa lutuan. Shout out sa nagpadala nito ng
Shout out.
Shout out sa nagpadala ng itong Lugaw, si yung cousin ko sa nasa abroad sa probinsya ng Mindanao.
Ay, ne, thank you.
Yan. Mindanao, Switzerland.
Switzerland, Mindanao. Yon, si Nini Magsalay. Siya yung nagpadala nito guys. Yan. Shout out dyan sa taga Mindanao, sa Kapisan. Especially na dyan sa Kapisan. Yan. Kain tayo ng lugaw guys. Baka akala ninyo walang lugaw dito. Meron. Meron kami dito. Ito yung kinagisnan namin guys. Nung mula pa nung bata pa ako. Lagi akong nilulutuan ng lola ko nito. Yung ganito. Bago kami namamastol ng kalabaw, pinapakain muna kami ng ganito lugaw. Ayan. Kaya di ko makakalimutan lola ko guys. Lagi kaming inaalagaan nung bata pa kami. Yan guys, hanggang dito lang muna guys ang video natin dahil palubat na tayo. At magandang araw sa ating lahat. God bless you all mga kapatid.